Ayan mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang uh, uh, susunod tayo sa dadako tayo sa part two na ating pinagtawasan. Yan, kay Ma'am Angelita. Ang kanyang hinanaing ay parang tinutusok-tusok ang kanyang ngipin. Tuwing gabi lang po ito mga kapatid. Tignan natin kung ito ba ay may spiritual na karamdaman o ito ba ay may infection lang o di kaya may bakterya po ang kanyang sa loob ng ngipin o di kaya may sira. Kasi po naku-curious siya mga kapatid na baka siya ay kinukulam, binabarang, kasi nagtataka siya na uh, tuwing umaga naman po ay hindi po masakit ang ngipin niya. Uh, tsaka uh, tuwing gabi lang, tuwing natutulog siya ay doon sumasakit. Kaya di siya maka uh, ano nang maayos, di siya makatulog kasi gawa nga ng sumasakit ang kanyang uh, ngipin na ito. Tignan natin mga kapatid kung mayroong spiritual na nakaramdaman si Ma'am Angelita. Tignan natin. Per benditionem in nomine Patri et Filii et Spiritus sa kapag sino man ang gumagambala sa aking pasyente na si Ma'am Angelita. Kung anumang uri ng mga nilalang na gumagambala o pumipinsala sa kanya ay makikita sa pamamagitan ng pinagtawasan na ito. O makapangyarihang Diyos na siyang pasimula ng lahat, ipakita niyo sa akin sa pamamagitan ng pinagtawasan na ito, sa pamamagitan naman paper na kasangkapan, upang makita ko ang imahe o mukha na sino mang gumagambala sa aking pasyente na si Ma'am Angelita. Yan mga kapatid, tignan natin kung ito ba ay spiritual na karamdaman o di kaya mm, physical. Yan. Pag physical mga kapatid, ay kailangan at kailangan niyang advise natin siya na pupunta sa din, sa dentista, o kung hindi pa naman masyadong malaki ang sira ng kanyang ngipin o madala pa sa papasta, pwede naman ipaayos yan mga kapatid. Pwede naman. Pero pag spiritual, kakalasin natin ang spiritual bago na bago nila bago siya pumunta sa doktor. Yan. Ganyan lang naman ang pamamaraan yan mga kapatid. Hmm. Ito mga kapatid ay ito talagang wala itong wala itong spiritual na sakit. Wala itong spiritual na sakit. Ito talaga ay uh, patunay ng ang ngipin talaga ni Ma'am ano, ang ngipin talaga ni Ma'am uh, Angelita ay meron po talagang sira. Ayan. Nakikita niyo po yung ngipin sa yung ngipin na ganito yung postura ng ngipin mga kapatid, ganyan. Ganyan. Tapos yung sa loob ay ganito.
Ang ngipin ni Ma'am Angelita mga kapatid ay talagang physical po ang kanyang karamdaman. Talagang may butas po siguro ang kanyang uh, ngipin nito. Yan. At saka yung uh, ang maipapayo ko lang dito kay Ma'am, Ma'am Angelita ay uh, pumunta po siya talaga sa isang dentista at ipacheck ang kanyang ngipin, o di kaya malinisan ang sira ng kanyang ngipin, o di kaya kuma, kumadala pa ito sa pa, pagpapasta o maiayos pa at mabalik sa dati ang ngipin nito ay mas pwede pa. Yan, para matanggal yung mga uh, pananakit ng mga ngipin na ito ni Ma'am uh, Angelita. Kasi ang na, nakita ko dito sa pinagtawasan ay meron pong sira ang kanyang uh, ngipin ni Ma'am, kaya sumasakit po. Kasi po mga kapatid, uh, pag once na sumasakit po ang pag tayo po ay natutulog, hindi po gumagalaw yung mga yung katawan natin, hindi po nag uh, nagsisirculate ang ating katawan dahil tayo ay matutulog. Yung mga bakterya po niyan mga kapatid, doon po sila gising. Doon po sila gising. Tapos yan ay uh, kikilos siya mga yan, tapos uh, aanhin nila yung ngipin mo dyan. Uh, yung uh, parang yung mga bakterya na yan, parang angat-ngatin nila yung ngipin mo, tapos doon nasasakit yung ano, yung uh, inyong ano mga kap, ang, ang kanyang sakit sa ngipin. Yan, sasakit na. Ewan ka. Yan mga kapatid, uh, na, pasensya na po at naputol po ang ating pagbablog at itutuloy natin ito. Yan, may pasyente na dumating. At ang masasabi ko lang ma'am, uh, ipaano mo to, ipa, ipa-check up mo sa isang dentista, sa doktor po ng ngipin. Ka mag, magpunta, magsadya ka doon at saka uh, kung ano yung magandang gawin, kasi ang doktor po talaga ang mag-aano niyan, ang magsasuggest kung anong dapat gawin niyan. Yan ba ay lilinisin? Yan ba ay papastahin? O yan ba ay uh, yan ba ay lilinisin, papastahin, o di kaya uh, ano ito mga kapatid, bub, ipapabunot na ito para hindi na uh, lumala pa ang iyong uh, sakit na ito na pananakit ng iyong ngipin. Ayan lang po ma'am, ang iyong pong sakit ay wala pong spiritual at ito po ay pang doktor. Ayan po, at hanggang dito na lang at God bless us all. Ingat po tayo palagi.